Na, oh. Na, grabe yung fluid lagi. Yan, goodie mga kabomrom. Gawa na naman tayong preno na ano. Pag alalay, paka ng pedal, mahina ang preno. Tapos pag biglain, malakas. Bigla namang subsob. Yan ito, hindi naman siya matakaw ng fluid. Kaso sabi ng driver, pag alalayan daw niya ng apak ang pedal, anod ba? Anod daw, ano daw? Ano nga may ano kabuktom ito? Lakas mo lagutok. Kaya baklas, mahabang hydrovac na naman tayo. Air brake booster. Alasin ko muna para makita kung anong makita natin sa loob. Pero mga kadalasan mga kabumrom, diyan lang oh, sa piston diyan. Tanggal muna. Ah, kunat. Ito makalas eh. Ngayon lang ito makalas.
Yan.
Ali-aligi. Kuha lang flat screw na ako, baby.
Aman.
Ano? Dumikit. Na, oh. Na, grabe yung fluid lagi. Oh. Ah, puno. Sabi ko na nga eh. Ah, kumakaw to ng po. Tawagin mo dayo. Dayor!
Yo!
Nagbawas to ng fluid, hindi lang niya pansin. Oh? Hmm? Dami. Hmm? Nako, damay. Oh? Lusot ang fluid. Ay, Ginoo. Ang daming fluid sa loob, oh.
Ay, pumasok na.
Pumasok na. Eh, nagbawas siguro ari pa utay-utay. Bay, ipakitulak, bay. Nagbawas ari utay-utay, pero napasok din sa loob. You know?
Tulak.
Tulak, tulak, danda, kunti lang. Sige, King Kong. Atin ang irikit ito. Eh, King Kong.
Bumigla siya eh.
Day, ali dire. Alam mo yung kanta na yun?
Ali, ali, ali. Rikit na yan.
Rikit na. Testingan natin kung walang gasgas yung cylinder. Saan na ba yung ali dire na rin? Pastilan yung mga mata natin ah. Day, ali dire. Saan ba yun?
Pumasok na pala ang fluid eh. Kaya ganun.
Saan gayon? Angat, dandahan. Angat. Oh, yun! Ali, aligi. Ninyo. Tingnan natin kung walang gasgas, cylinder.
Rikitin.
Ito yung dahilan na oh, tagos ang fluid. Ayan oh. Dito. Ari din. At palit naman to. Ari talaga. Pinaka ano, kay pag dito yung fluid. Ganon. Pag halimbawa tulak, dito nalabas yung fluid, lusot din eh. Wala na oh, luwag na kayo. Oh. Luwag na. Nako po yun. Ay, lagi ka nagdadagdag?
Hindi mang malinis.
Pero lagi nagdagdag minsan.
Minsan, oo, minsan nagdadagdag. Pag nakita kong kulang, dagdag ako.
Pero wala namang sa gulong, walang tagas eh.
Wala.
Ari ang dahilan oh. Ali-alige. Ito.
Napasok ng dumi.
Hindi. Pagka pressure niya, pag higop, okay. Pag ano, dito na ilabas eh.
Ah, lalabas yan.
Dito na, diyan, lusot na diyan.
Ayun ang masama.
Oo. Kasama naman sa repair kit yan. Ari din, at palitan oh, matigas na rin yung kapiro. Ay, palitan na nga lahat yan. Yan ang kabungtong oh. May repair kit na tayo. Yan. Dito na to. Stone. Ito. Yung are. Amin ang buuhin. Yan. Nabuo na. Ito na yung ating mga pinagpalitan oh. Yan. Ito, stone. Ano. Malalim na rin yan. Yan. Kabit na namin para matesting natin to. Taod na to, bay. Aray, Ginoo. Yan ang kanyang lalagyan, oh. Junior, kabit na natin tayo, Junior. Tagubtob. Anong pangalan yung panggrasa mo? Anong pangalan? <laughs> Yan, atin na ikabit dito. Yan, 10 PD makina nito, mga kabumrum. Dump truck pa rin. <coughs> Yan, may nag-high side dito eh, oh. Ano yung side nilang dump truck na binili namin galing Lubao. CPS. Sila tatay. Eh, andar na, Junior, andar.
Andar, tapos natin na i-TikTok yan mamaya.
Oh, TikTok pang pang, oh. <laughs> Andar. Para makabiyahe pa. Ah! Taw! Apak! Taw! Yan, tapos na namin pag-bleeding. Kalso pa, tanggalin mo pa, testingan natin. Sige. Bante kaunti, up. Preno. Sige, abante, testing. Oh. Lakas. Oh. Yugyog.
Cocktail na, oh.
Cocktail. <laughs> Oh. Atras. Apak. Yan, nayugyog. Yan. Lakas ano? Okay. Cocktail daw. Maraming salamat sa panonood, mga kabumrum. Oh. Ayos na. Okay. Yan, ayos na yan. Binuhusan na yung tubig. Walang singaw.
Wala naman yun.
Wala man eh.
Wala na.
No more.
Baka doon na singaw, diyan sa anong yun, nung sirang yun, no?
Oh, dini, isa rin.
Baka doon pa paano pa ba sa
May tago bang, may sikreto ba? Yan.
Salamat.
Sige. Tawagin mo na lang ako pag ikabit na yung clear, yung siding niyan. Bagsakan ba? Yung apat na tornilyo ng 17. Sige, sige. Yan, mga kabumrum, oh.